Para naman sa tambalang FranSeth, Francine Diaz at Seth Fedelin. Si Francine, Master Hanz, ang birthday niya ay January 27, 2004. Siya ay Year of the Goat. Samantalang si Seth naman ay July 9, 2002. Siya po ay Year of the Horse.
Ang horse at ang goat, sila po, both of them, ay magbeshi, mag-best friend. Compatible, 100% ang goat at ang horse. Both of them ay very compatible this year. Si goat po this year, meron pang long-term success star ang mga Year of the Goat this year. Ang horse naman this year, bantayan naman po ang betrayal sa relationship. Para naman sa kanilang dalawa, FranSeth po, kukuha kayo ng baraha ng kapalaran ni Master Hanz Cua. Ang sabi ng baraha dito, this is the Ace of Cups. Ace of Cups naman ang lumalabas sa baraha dito. Huwag daw po puro emosyon. Huwag padalos-dalos sa mga issues na kaharapin. Dapat daw po pag-isipan kung mainit ang ulo o emosyonal, huwag munang gumawa ng move o huwag munang magdesisyon. Kalma lang, chill lang at huwag emosyonal. Yan po ang payo o baraha ng kapalaran para kay FranSeth.